Balikan natin yung pamilyang uh, nakatira sa sira, sirang bahay po. Nasa gitna ng gubat. May dala po tayong tinapay. Saka nagdala rin tayo ng damit. Yan, uh, balikan natin. Samahan niyo kami. Let's go. Hmm, nahulog.
Hmm?
May patay ay labay. Medyo masukal po ang daan dito. Kung naalala po ninyo sa ating vlog sa mga nakaraang buwan, uh, nakatira po sa bahay na sira. Hindi na nag-aaral, hindi pumasok sa paaralan dahil walang birth certificate. Pupuntahan natin, kausapin natin ulit. So, liblib na po ang lugar nila dito. Malayo sa kapitbahay. Tahimik, parang walang tao. Ah, mayroon mga ano.
Puntag. Hey guys. Asa yung mama at papa dahil? Ayan. Merry Christmas! Ha? Nakinomdom pa mo? Ang ari ni dire? Asa da yung mama inday? Ang plus imong papa?
Pras.
Ah, kisa kitingalan nimo?
Marami.
Lorene, ikaw dong?
Junjun.
John John?
Napay sa sardinas.
Ah. Yan, dito lang sila nagsaing, oh. Hindi, delikado, Inday. Bantayan niyo ha, basig masunog mo.
Hmm.
Hmm. Wala dito yung nanay at tatay nila, nangupra daw. Nangupra. Sila lang naiwan dito. Sila makabok na abilin din, Inday.
Ang usap.
Kayo lang apat. Yan po. So wala dito ang uh, magulang nila. Sayang, makakausap sana natin tungkol sa kanilang ano po, mga birth. Kasi sila po ay walang birth certificate. Wala may birth certificate, hindi no?
Wala.
Hindi pa po sila nabinyagan. So kawawa naman. May nagtanong kasi na isa sa ating sponsor. Uh, baka daw matulungan natin sila na makapag-aral para masali sila sa purpose.
Pra sila nagimit.
Ha?
Gimit sila.
Sa gimit? Dito?
Una lang lindon.
Hmm, ayo no? Hmm, sa inyong gihimo ron diri si Inday, oh, kamaw ka na mo. La Inday? Mo kamaw si Inday oh. Very good. Ay, yung panda. Marunong si Inday gumawa. Marunong si Inday gumawa ng ano, basket. Mm. Yan sa ating mga viewers po. Sila po ay hindi nakapag-aral.
Dahil wala po silang mga binyag, walang birth certificate. Kaya namin sila ngayon pinuntahan dito para kausapin po ang mga magulang nila. Uh, kung pwede sana, maasikaso po yung mga birth certificate nila para makapasok sila sa paaralan, para na rin masali sila sa purpose. Mm. Pila na ito edad nimo, Inday?
Onse.
Unsi na si Inday. Pangalan mo ulit?
Taron.
Darren? Darren. Yan. Hindi, hindi mo ba nasubukan pumasok sa paaralan, Darren? Wa ka kasweg adto sa eskilahan? Wala. Ikaw, Inday? Nakasuway na kag eskwela? Wala sad? Pila kita edad nimo?
Dose.
dose. Ah, usunod mo maguwang ka kay ni Darren. dose. Wala kayong birth certificate, no? Hmm, silang dalawa rin. Mga, mga ano mo, imong manghod. Wala sa sila birth certificate. Oh, sayang no, wala dito ang nanay ninyo, makausap sana natin. Hmm, meron pala kaming dalang ano, oh, tinapay. Kumain muna kayo. Day, kaon sa mo, day. Ay mo kaulo. Ay mo kaulo sa mo ah. Kaon sa mo pan. Magtira kayo sa kapatid niyo at nanay ninyo ha. Nya isangat ninyo nga dili ka no ano iring iro Inday dali. Pangaon sa mo. Hmm, pili lang mo. Dali ay mo kaulo. Dali, Inday. Dali, dali mo. Dali.
Ning. Ano niya?
Hmm. Yan, ah, mayroon po tayong dalang tinapay.
Ang kanang
Ah, two hundred fifty. Galing po ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Marang, maraming salamat po sa patinapay, Ma'am, Sir. Merry Christmas. Oh, kaon mo. Yeah, dali. Ay, Inday, oh. Paano Inday? Bahina, tigayin nito. Mm, tigayin sila, ha? Yan, ma dami po ito. Dinamihan natin kasi bihira lang silang makakain ng tinapay dito kasi na pagkaliblib na po ang lugar nila. Bukid na. Mm. Inday, ay pusari. Pagkaon lang mo ani ha. Nya, bilhin ninyo yung mama papa. Say kuyog sa imong mama papa ron. Pila ka buok, day? Duha. Yan po, uh, sumama po sa kanilang
Lampas na om.
magulang ang dalawang kapatid po nila. Uh, nagkupra. So yan, uh, kumain. Isangat na, day. Yan po. So, uh, mga kabro, nakakaawa talaga ang mga bata dito. Dahil hindi po sila nag-aaral.
So, kailangan talaga nating makausap ang mga magulang nila pero wala dito. Wala po tayong kontak sa kanila dahil wala po silang cellphone. Hindi tayo nakapag-message sa kanila. So, pupunta tayo dito. Inday! Karen! Paasari day, oh. Yan, may dala po tayong kalendaryo. Yan. Kalendaryo. Ha? At saka mayroon kaming dalang kuan. Inday, dali, damit. Kana ba mga sanina ba? Dali. Dali sa. Ayan, mayroon tayong dalang damit. Dali, day. Ito. Yan. Maganda po ito. Mga damit, oh. Yan. Dali, Inday. Kupti sa Inday. Dali. Sa tingin yung pangalan mo? Darami, dato ka. Hmm. Natay mga dalang kuan ha. Daren, day. Dali sa ari. Natay mga sinina nindot. Ha? Merry Christmas ha? Inyo? Hmm, di anak mo. O, kupti sa ninyo.
Tan ako sa kanila.
Kisa, oh, daghan kay natong mga sinina. Hmm. Tara ha. Yan, ah, bago po ito. Galing po ito sa labas ng bansa. Hmm.
Hmm. Hmm.
Ito, oh, mga pantalon. Siguro kasya to sa kanila, no? Ang lalaki, no? So, ibigay na lang ninyo sa kapatid niyo, ha? Nakasi, ha? Kaya na lang bahalang magsukat, ha? Kamu na lang bahalang sukod, ane, ha?
Libo mo to? Mag libo. Hmm?
Yan po, oh, mga bagong t-shirt po. Ito. Yan. Yan po. Okay. So, daghan kayo. Tanaw rin. Sa video. Yan. Unsa man niyang ikastorya sa daghan kaya itong sinina?
Salamat.
Dili, dili sa kanila.
Salamat.
Mm.
Salamat lang.
Po. Mm. Sige, ibalik natin dito ha. Saan? Ya, kamo na lang bahala ni dali na.
Hmm.
Ya, kamo yung bahala ni sukod ina sa mama ninyo nga diri si Kuya Tata, ha? Sa mga baguhan sa ating video, pangalawang beses po tayo nakapunta dito. Ah, pangatlo pala. Yung pangalawa, kasama po natin si kasama ko po si Bro Rene.
Gani.
So ngayon ako na lang po kasi busy pa po si Bro Rene. Ito, itago po ninyo ha. Yan. Diyan lang ibutang, Inday. At saka mayroon pa oh. Yan. So hindi ninyo kasi no? So ibigay ninyo sa ihatag ninyo sa ingso ng dako-dako ha. Tara. Mm.
Mm-mm.
Ay mga shirt, uh, mga pantalon pa rin. Yan. Mm.
Mm.
Ah, mga pantalon, oh. Maganda.
Mm. Mm.
Merong ito, mga blouse. Yan. Ito mga malalaki, ibigay po niyo sa kapatid niyo na malaki, malaki ha, katong dagko ha. Ay, so, ito sa mama ninyo ha, pwede rin. Mama ninyo.
Uy,
Saka ito, ah, uh, ibigay ninyo sa papa or nanay ninyo ha. Sila na ang bahalang magsukat kung kasya sa kanila ba. Kung kasya ba sa kanila. Saka ito, mayroon tayong kunting ano po, toothbrush. At saka toothpaste ha.
Kuang
Ayan, mayroon tayong ano, grocery.
Kuang usamak.
Ako ah. Dito lang ilagay, Inday.
Be, abi. Be. Ma, me, ma, ambi ba?
Ang butang ano eh, ito. Paano ha, toothpaste ha, toothbrush ha. Ang butang niyo dito. Yan po, yan po ang dala nating mga damit. Mayroon tayong cash na ibigay sa kanila po. Yung nakata nakakatandang kapatid na lang nila ang bigyan natin kasi wala dito yung mga magulang nila.
Me.
From uh, Orange Country. From Orange Country, maraming salamat po. Kay ikaw na lang ko po ha. Ihatag sa imong mama ha, pag-abot ha. two thousand po. Yan, Merry Christmas ha. Merry Christmas sa inyo. Yan. Maraming salamat from Orange Country. Uh, nabigyan po natin sila ng pamasko po.
Salamat lang kaya
Mm. Yan si Darren sa istorya. Darren.
Maraming salamat. Maraming salamat.
Mm. Mm.
Salamat. Maraming salamat.
Mm. Mm. Merry Christmas ha. Dugay pa tumali inyong papa, mama.
Kagabi ra tumuli.
Dugay pa to.
Mamayang gabi pa umuwi.
Mm. Karon hapon kaya sila bagton.
So, oh.
Kung mga mag ako maguwang mauli.
So mamayang alas dose ng gabi, uh, mag ano na, Pasko na.
Nga na magdana po to pinaskulat. Oo. Uh-uh.
Mm. Mm. Dito lang po ang ginagawa ni Inday, oh. Gumawa sila ng basket. Hmm. Pasensya na po kayo mga kabro, uh, sa ating viewers na hindi po kami nakadala ng groceries dahil napakalayo pong lugar nila. Nakutob pa. So yan, pira lang bigay natin para makabili din sila ng pang Noche Buena po. Mamayang gabi, alas dose, uh, Pasko na.
Magaling ka noon, May.
Mag-ingat kayo sa apoy ha, kanang inyong bantayan ha. Kay basing sila inyong balay kay uh, guba na ba taon inyong balay.
Yun po, sayang wala dito ang mga magulang nila, makausap sana natin uh, tungkol po sa kanilang mga birth. Kasi may uh, isa sa ating sponsor ay nagtanong po tungkol sa kanilang uh, mga birth, no? Uh, kasi gusto ng sponsor natin na kapag aral sila para na rin ma uh, sali sila sa four piece. Pero sayang wala dito. Malayo pa naman yung uh, pinupuntahan ng kanilang mga magulang. Nag-ano daw, kupra. Sige, bye-bye na sa inyo.
Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye sa amin, ha. Shout out pala Miss L C one thirty, uh, si Rick, Ma'am Teresa Waga, Ate Nida sa atin Grace, Sir Steven of Melbourne, Australia, and Sir Jeff from U K, Ma'am Alma Salipa, Batangas. Uh, maraming salamat po sa blessing. Maraming salamat po sa lahat, sa ating mga viewers, sa ating mga sponsors. Merry Christmas.